Bakit ba tayo nagbabasa? Para saan ba to? Basa lang ba tayo ng basa? Ano ba ang matatamo natin kapag nagbasa tayo? Ang kakayahan sa pagbasa ay isa sa pinaka-importanteng bagay na dapat matamo ng isang tao. Kaya naman, may formula tayo para dyan. Hindi lang sa math dapat may formula. Dapat meron din sa Filipino. Dito, walang arithmetic o number. Ang kailangan mo lang dito, focus. At saka, kailangan matyaga ka magbasa. Ang formulang S M three B sa pagbasa ay S. Survey. M. Magtanong. P one. Pagbasa. <laughs> P two. Balikbasa. P three. Buod. Ang S sa formula ay survey. Okay. Binubuo ito ng tatlong gawain. Una ay ang balik-gunita sa ating nalalaman tungkol sa paksang babasahin. Una ay ang balik-gunita sa ating nalalaman tungkol sa paksang ating binasa. Pangalawa ay ang pagkilala sa mensahe na ibig ipahatid ng author. At ang pangatlo ay ang pagpapasya sa layunin ng ating pagbasa. Ang M sa formula ay magtanong. Huh? Magtanong? Magtanong ng nais mong itanong. <laughs> Joke. Joke lang. Magtanong ng nais mong malaman tungkol sa teksto. Sa pagtatanong, mahalaga yung nagtatanong ka kung sino, saan, ano, kailan, paano, o bakit. At ngayon, tatalakayin naman natin ang B four. Bakit B four? Kasi binubuo siya ng apat na B. Ang B one ay ang pagbasa. Sa unang pagbasa, dito mo malalaman kung angkop ba yung mga tinanong mo para sa tekstong iyong binasa. Simulang basahin ang teksto pagkatapos mo mapili yung pinakaangkop sa layunin mo. Bakit ba kasama to sa formula? Importante ba to? Oo, importante to. Kasi dito natin malalaman o mapipili yung mga pamamaraang angkop sa layunin mo. Dito yung masasagot ang tanong na ginawa mo at yung nais mong sagot. Ang B two naman ay ang balikbasa o pangalawang pagbasa.
Ang B two naman ay parang pangalawang pagbasa mo, pero tinatawag siyang balikbasa. Dito, babasahin mo ulit yung teksto upang masigurado mo o matiyak mo na yung mga katanungan na nakuha mo sa unang pagbasa, eh ma- masasagot mo na siya ngayon. Sa B two o balikbasa, ito ay malaking tulong din upang ma- mamemorya mo o matandaan mo yung mga nababasa mo. At sa B three naman, B three! <laughs> Sa B three naman, dito yung buod. Dito mo aayusin lahat-lahat ng I D, ideya mo na nakalap mo sa, sa lahat. Sa B three naman, ito yung buod. Dito mo aayusin yung mga ideyang nakalap mo upang maayos yung pag-uulat mo. Bale, dito nakasalalay kung paano ma-, ano yung magiging resulta ng iyong pag-uulat. Kaya dapat, uulit-ulitin mo yung mga proseso bago ka magbuod. Para sa buod, dito mo matitiyak kung naunawaan mo ba yung nabasa mo o meron ka ba nakalimutan. O kaya di naman ay nakakatulong din ito para makagawa ka ng balangkas sa pag-uulat mo. Simple man ang S M three B, ito ay napaka-importante. Kaya dapat gamitin ito. Malaking maitutulong ito para sa maayos na pag-uulat.